So, ayan guys, dahil day off ko ngayon, gusto kong i-flex itong mga bag na nakuha ko sa basurahan. If ever na type nyo, message nyo lang po ako. So, ayan, ito. Ito ay pwedeng ganyan. Tapos, pwede din ganito. Ayan. Ayan. Ang dami guys. Tinatamad na kasi akong magpo-post-post sa mga group page or sa aking Facebook. Ayan, salad. Diba? Ganda pa siya. Ayan. Sobrang maalikabok siya. Ayan, kasi wala na akong time magpunas-punas at tinatamad na din pati ako. Ayan, tapos ito din. Hindi ko alam kung anong brand to. Tingnan natin. Made in Philippines ko na naman. Yan. Tapos tote bag na maliit. Ito. Ito, may salad din ako dito na malaking tote bag. Ayan siya. Ayan. Tapos, meron akong tote bag din na Longchamp. Ayan. Longchamp. Longchamp Pokemon. Ayan. At saka ito, Charles and Keith. Ayan. O, diba, ang dami. Ang dami ko na namang naipon ba. Ayan. Okay na okay pa siya. Sling bag. Ayan. Brown. Leather type siya. Ito. Ano ba ang tatak nito? Ayan. Ito naman is pang straight ng buhok or curlier. So, ayan guys, ang dami ko na namang na-stock na mga bag. Meron pa ako dito na Dior. Ito, pink. Pink ba to? Light pink. Na D. Dior. O, diba? <laughs> Ayan. Dior, Dior. Ayan guys. Dior made in Italy. So, ayan guys, kung may nagustuhan kayo dyan, message nyo lang ako or mag-comment lang kayo. Ayan, mga mura lang yan mga darling.